Ano ang hanap namin sa'yo? Wala ka.
Kaya nga.
Eh, kung gusto mo, tumiwalag ka na lang sa amin. Parang iba yung tono mo.
Pakalma ka muna.
Oo.
Sige, bakit?
So yun, galing ako sa battlefield, wala si Boss Alamat dun. Gusto ko rin talaga siya makausap eh, para malaman ko kung ano ba nangyayari talaga. Ito, babalik muna ako dito ngayon. Oh, dito pala sila nakatambay oh. Eh, samahan niyo ako ngayon. Kausapin ko lang si Boss Alamat.
Kuya Baki, Kuya Baki, tara! Tara, tambay tayo dito.
Sakto, nandiyan pala si Boss Alamat eh.
Eh, sakto, tara dito. Kuha kita ng upuan.
Oo, upuan.
Hindi, dito lang ako. Tayo lang ako.
Iwan ko mga camera.
Hmm, kaya ba eh.
Boss Alamat, eh, gusto lang ako itanong sa'yo.
Oo.
Eh, kasi nababasa ko doon sa comment eh, puro si Owa.
Pati ba naman ikaw naniniwala ka doon?
Kuya Baki naman, para kang iba, tayo tayo magkakagrupo dito eh.
Sa kaya natin magkasama eh. Sa tingin mo, ako, ako, ba, kakanain ko yung mga yon, tatakbo ako doon?
Oo, tsaka kilala mo naman to. Bi bibira ba yan ng ano, patalikod?
Isipin mo nga yun.
Eh, bumibira ng harapan yan eh, di ba?
Oo, aminado ako doon nung una, pinagbanta ko yun.
Hmm.
Pero hindi naman kasi sa akin yung mismong galit eh. Hindi naman sa akin yung selos eh. Pinag ano ko lang, sinabi ko si Owa. Ano, sabi ko gusto mo upakan na natin yan. Eh, ayaw. O, hindi ko naman ginawa.
Eh, kasi yung mga pati picture meron dun eh.
Yung picture, yung pants, saka yung short.
Oo, short ni Owa. Short ata ni Owa yun eh.
Tatanungin ko kayo, kami lang ba meron nun dito? Kami lang ba meron dito?
Oo, kuya.
Sa Changi, ang dami nun. Ba't kami yung pinipilit nyo? Ba?
Si Owa kasi parang natututo nun ng ano eh, sumasagot na sa akin eh.
Eh kasi puro kayo bintang pa. Ang dami na, ang dami sa amin nagtatanong. Tama pa yung ginagawa.
Magagalit talaga yun. Kasi, madami kasi nagbibintang dun sa tao eh, magagalit talaga yun.
Nakakairita, nakakarindi.
Kaya sasagot-sagot eh, ikaw yung inaasahan nung isa sa mga magtitiwala sa kanya eh, kaya sumasagot-sagot sa'yo. Eh, tiwala mo naman si, ano, si Kuya Alamat tsaka si...
Akala ko ba kampi ka namin, parang bumabalikwas ka sa amin.
Hindi naman sa ganun eh, kakabalik ko lang, nagulat ako, ganun yung mga nakikita ko eh.
Ayun na nga, ikakabalik mo na nga lang pag kami papagbibintangan mo.
Oo.
Parang ano ka naman sa amin yan. Kung gusto mo, tumiwalag ka na lang sa amin.
Wag, wag.
Huwag naman.
Wag, wag naman.
Tayo tayo na nga lang eh.
Ang problema yun eh. Huwag mo ka naniniwala sa kanila.
Kaya nga.
Ayun, bumili kami ng bayo.
Tayo-tayo na lang.
Nung araw na binugbog yun, ayun, nandiyan kami, naglilinis kami.
Oo.
Wala ka, nasan ka?
Di ba?
Kaya ang hanap namin sa'yo.
Wala.
Wala ka.
Kaya nga.
Sige, pagbibintangan mo kami.
Sa amin ka kasi magsasama, Kuya Baki, para hindi ka nagpapaniwala sa ibang tao. Lumalayo ka na lahat yung loob sa amin eh.
Hindi naman.
Hmm, papahinga kami ngayon, no? Fiesta namin, no? Bubisitin mo kami, bakit?
Magre-relax kami dito, Kuya Box.
Palisin niyo na yan, palisin niyo na yan.
Alis ka na dito.
Sige na, Kuya Box, kaysa mag-ano pa kayo dyan.
Alis ka na dito.
Kaya, pakalma ka muna.
Tatanong lang ako eh.
Oo.
Sige, Kuya Baki.
Oh.
Tatanong lang ako eh.
Pakalma ka muna.
Oo.
Sige, Kuya Baki.
Oh.
Tatanong lang ako eh.
Pakalma ka muna.
Oo.
Sige, Kuya Baki.
Oh.
Tatanong lang ako eh.
Pakalma ka muna.
Oo.
Sige, Kuya Baki.
Oh.
Ano siguro to?